Magandang araw, ako po si Doctor Arul Selvan, Senior Consultant Neurologist sa Apollo Hospital, Chennai. Gusto ko sanang pag-usapan ang tungkol sa vertigo. Ang vertigo ay hindi isang sakit, kundi isang sintomas. Karaniwan, maraming salita ang ginagamit tulad ng tsakar, pagkahilo, umiikot ang ulo, kawalan ng balanse, parang tinutulak, pakiramdam na parang umaalon, at iba pa. Ang vertigo ay isang napakaabala at nakakainis na sintomas. Kailangan nating alamin ang eksaktong sanhi. Mayroong pito o walo na mahahalagang sanhi. Kapag nalaman na natin kung ano ang sanhi, saka natin ito magagamot. May ilang uri ng vertigo na maaaring gumaling sa loob lamang ng ilang araw. May ilang uri ng vertigo na maaaring sa mga pag-atake ay maaaring maiwasan sa pamamagitan ng preventive treatment. Ang pangantay matagal ng chronic vestibular na problema ay maaaring makinabang ng malaki sa physiotherapy program. Kaya ang vertigo ay isang problema na talagang maaaring magamot ng maayos. Uh, Ang pinakamainam ay pumunta sa isang lugar na may integrated vertigo treatment center kung saan makakakuha tayo ng pinakamahusay na paggamot na posible.